Hindi naman lahat ng tao maiintindihan yung reason ko.
Mhm.
I mean, hindi lahat ng tao magugustuhan kung ano yung ginagawa ko. Hindi lahat ng tao ma-appreciate kung ano yung ginagawa ko. Even though pagod ako, binubuhos ko lahat ng best ko, never nilang ma-appreciate or never nilang maintindihan kasi ang makikita lang nila lagi yung mali. So, I don't need validation from other people because I love myself and I have my own family to validate me. <laughs> Next! <laughs> Hindi, totoo yan. And marami naman nagmamahal sa akin. Hindi ko kailangan i-please yung mga tao na um, gustuhin ako, intindihin ako. Though, uh, siguro, may nagagawa talaga akong mali na hindi gusto ng nakakaramihan. And I'm very sorry for that. Sorry for disappointing you all. But yeah, I'm still learning.
Mhm.
And I'm willing to learn from my past.
Inaano kasi sa'kin. Hmm.
And ang pangit, yes, ang pangit kasi lumaban pag ginamit yung past mo eh.
Ngayon ka natututo eh. Tama.
Hindi mo ma-explain, hindi mo ma-explain sa kanila na nagbago ka na.
Totoo.
Kasi nga, yun yung tumatak sa kanila eh.
Hmm.